Tulad ng mga dinosaurs, marami ng mga hayop ang extinct na. At ang kadalasang dahilan ng pagkawala ng mga hayop na ito ay dahil sa kagagawan ng tao. Although nadeklara ng extinct ang mga hayop na ito, meron pa din mga iilang mga species ng hayop ang narediscover ng mga tao. At yan ang ating topic sa video na ito, ang mga declared extinct animals na narediscover dito sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ating video. Panglima sa ating listahan ay ang Australian night parrot. Sila ay mga maliliit na uri ng mga parrot na mayroong short tail na karaniwang yellowish green, dark brown, black, at yellow foliage ang kulay. Sila ay mga nocturnal na ibon, meaning sila ay mas active sa gabi. Ang huling natalang recorded data kung saan sila huling nai-record ay taong nineteen twelve at pinaniniwalaan na ang sanhi ng kanilang pagkawala ay ang mga pusa at mga foxes na ini-introduce ng mga tao sa kanilang habitats. Pero taong twenty thirteen, si John Young, isang naturalist, ay napicturan ng isang buhay na Australian night parrot gamit ang kanyang kamera. Ito ay narediscover matapos ang isang century. Ngayon, ang Australian night parrots ay classified as endangered species at di malaman kung ilan na lang ang bilang nila. Pang-apat sa ating listahan ay ang coelacanth. Ang coelacanth ay isang uri ng isda na pinaniniwalaang na-extinct kasama ang mga dinosaurs sixty-five million years na ang nakakaraan. Pero taong nineteen thirty-eight, nakahuli ang mga mangingisda ng isa nito sa West Indian Ocean malapit sa South Africa. Isa pang coelacanth ang nahuli noong nineteen ninety-eight sa coast ng Indonesia. Sa kabuuan, dalawang living coelacanth ang nai-record na pinaniniwalaang matagal nang na-extinct. Ang dalawang nahuling coelacanth ay may bigat na almost two hundred pounds at may habang higit anim na talampakan. Pangatlo sa ating listahan ay ang Cuban solenodon. Ito ay maliit na nocturnal screw-like rodent na native sa Cuba na naninirahan sa Nipesagua Baracoa Mountain Range kung saan sila ay naghahunt ng mga insekto. Ito ay isa sa mga iilang mammals na merong venom sa ating mundo. Sila ay dineklarang extinct noong nineteen seventy, pero matapos ang apat na taon, taong nineteen seventy-four, sila ay narediscover ng mga researchers. At hanggang ngayon, sila ay considered as endangered species. Pero dahil sa invasive species na Asian mongoose na kumakain sa kanila, sila ay nasa mas delikadong state for extinction. Pangalawa sa ating listahan ay ang Fernandina Island tortoise. Ito ay extinct na for one hundred years o one century at narediscover taong two thousand nineteen.
Ang tortoise na ito ay merong extreme flare scutes at merong Galapagos-specific saddle backing sa harap ng kanyang carapace. Isang lone female ang natagpuan sa northwestern flank ng bulkan ng Fernandina Island at pinaniniwalaang ito ay fifty years old na. Ito ay nasa pangangalaga ng Galapagos National Park Tortoise Center para ma-preserve ang kanilang species. At ayon sa mga eksperto, meron pang dalawang Fernandina tortoises sa Fernandina Island na nakita ng mga travelers. Panguna sa ating listahan ay ang takahe, isang indigenous bird species sa New Zealand. Ito ay flightless swampet na inahunt ng mga Maori people for centuries na. Ang ibon na ito ay merong iridescent dark blue feathers sa kanilang ulo at merong bright blue wings. Ang likod ay merong teal green na kulay, ang kanyang buntot ay puti at meron silang kulay pulang tuka. Sila ay pinaniniwalaang extinct na dahil sa mga fossilized bones na na-discover noong eighteen forty-seven. Pero taong eighteen fifty at eighteen ninety-eight, merong nahuling buhay na takahes. Pero matapos tong mga taon na ito, sila ay nawala ng dahil sa mga colonist na nag-introduce ng mga predators nila tulad ng pusa at aso. Taong nineteen forty-eight, ang isang grupo ng explorers na pinamumunuan ni Jeffrey Orbell ay nakahanap ng isang takahe sa Murchison Mountains. Ngayon, merong three hundred takahes sa New Zealand refuges para maparami. At taong two thousand eighteen, tatlumpung takahes ang pinakawalan sa wild para ma-restart nila ang kanilang population sa wild. Marami pang mga species ang na-rediscover ng mga tao at sana patuloy silang ma-discover para maprotektahan natin ang mga kasama nating naninirahan dito sa ating mundo. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.